Magandang araw po. Ngayon naman nandito tayo sa tagilid. Ito po yung part two ng paglilinis ni Caviteño Farmer. Awa ng Diyos po ay natapos ng linisan. Hindi po punuan, kundi nilahat na niya dito dahil ito po ay mahirap imawer dahil tagilid. Tulad ng sinasabi ko sa inyo, itong tagilid na to ay puno ng tanim. May mga abokado. Yung dulo po doon, hindi na tayo pupunta. Yun po ay kawayan, diretso, ayun po. Mamaya makikita nyo pag umakyat ako. Dito sa tabi ng sapa, doon sa side na yon ng niyog, may niyog tayo, meron tayong langka, may mga kape, may abokado, at meron din tayong langka. Abokado, doon po ay langka. Yan po ay katabi ng sapa. Ayan po. Yan ang mismo ang sapa. Ayan yung mga puno ng mga tanim. Yan po. Yan po yung sinasabi ko sa inyo na hindi natin sinasayang ang space. Tayo po ay nagtatanim hanggang tabi ng sapa. At ito pong mga gabi na to, tanim din po ito. Yan po ay taon-taon tayo nagtatanim at hinaharvest natin. Tamang-tama po, kapag okay na at pwede nating i-harvest, meron tayong pamalit na income. Hindi po natatapos sa mga prutas, meron din tayong mga gabing tanim. Ayan po. At ipapasyal ko na kayo sa tagilid. Hindi nga lang po buong tagilid dahil tayo po ay mahirapan doon sa kabilang side. So dito muna tayo. Ayan po yung ating maliit na tanim na guyabano. Last year lang po yan. Ayan, marami pong guyabano yan dahil tayo nagpunla. Yan po ay punla ko na at saka ako rin po ang nagbaba dito at ako rin ang nagtanim. Si Caviteño Farmer lang po ang naghukay. Pinupupo natin yan sa fertilizer. Ito naman po, kape. Yan po ay grafting. Ayan, oh, may mga bunga. Hindi man ganun karaming bunga, pero may mga bunga siya. Ayan po, marami tayong tanim na gabi. Ayan po yung mga tanim na gabi. Meron din pong mga niyog. O, ayan po yung pataas. Ayan, may mga niyog na tanim.
Dahil para nga po mapuno ang ating taniman. Ayan, tayo ay iikot. Ayan. Ayan po yung mga tanim natin dito sa tagilid. Iba't ibang uri ng prutas. May kape, may guyabano. Ayan po, may niyog din tayo. Ayan, at tayo aakyat po dito sa kabilang side na to. Ipakikita ko lang sa inyo, may guyabano po din po ditong bumubunga. Pakikita ko lang sa inyo yung mga tanim dito ni Caviteño Farmer. Ayan po. Meron tayong mangga. Ayan po, ayan ay grafting. Apat po yun na andito sa side na to. Meron din tayong latundan. Ayan po. Ito po ay mangga, piko at kinalabaw. Dun sa kabilang side na yun po, kung mapapansin nyo, ayun na yung saging na punong yan. Ayun nasa taas po ay durian. Ito naman po yung puno ng kaong. O, may mga kape rin. Ito, dito tayo sa kabilang side. Ayan po yung isang mangga. Dahil hindi na nga po ako tataas doon sa side na yon, dito na lang ako. Kasi doon ako dadaan sa kabilang side na yon para makita nyo. At ako ay magdadahan-dahan. At baka ako ay ma-slide. Yan. Ayan po, oh, may mga tanim ding. Last year lang po yan tinanim. Yang mang niyog na yan. Kahit paano po ay may improvement na. Ito po yung isang mangga. Grafting din po yan. Yan. Tayo po ay magdadahan-dahan pa akyat at baka tayo ay ma-slide. Whoops. Aakyat tayo. Yan. Ayan naman po yung paminta. Yan, may isa tayong puno ng paminta. From dito, iyan ko sa inyo yung pababa. Ayun, doon tayo galing kanina. Ayan, sa kabilang side na yan, oh. Ayun.
May mga gabi, meron ditong ilan na saba. Pero kadalasan po, ang tanim natin dito ay latundan na. Yan, na kahit medyo tagilid, ito po ay napupuntahan ko. Dahil ito po ay kasama ako magtanim. Ayun po isa pang mangga. At ito, yan. Dito sa side na to, mangga, durian, guyabano, avocado, niyog, langka. Yan po yung mga tanim natin. Ayan po yung isang durian natin. Yan po ay grafting. Niyog, doon sa tabing yon, meron ding isang langka at meron ding mga mahogany. Ayan po yung pababa. Matarik. Ayan. Doon po tayo galing sa tabi ng sapa. Ayan po yung dinaanan ko. Yan. Medyo hiningal lang ako dahil paakyat. Hindi naman ganun kahingal na hingal. Pero, yan po ay magandang exercise. Ayan po si Caviteño Farmer. At nagtanggal na ng damit dahil pawis na pawis na siya. Ayan po siya. Ayan po yung pababa. Yan po yung end ng taniman namin sa tagilid diyan sa may sapa. Yung sa kabilang side pong yun, iba na may nagmamay-ari. Ayan po. May mga tanim din ditong guyabano doon sa baba at kape. At pag-ahon po natin, ayan na siya. Ayan yung dati kong binlog sa inyo na taniman sa likod ng bahay. Yan po yung diretso doon sa likod. O, eto na po yung ating balingbing. O, ngayon po, tayo ay dito na sa taas. Ipakikita ko sa inyo pababa. Yan. Yan po, oh. Minaman, minanumano niya yung pagtatabas dyan dahil masyado pong matarik ang tagilid na to. Hindi po kaya ng mower. Pero yung medyo kabatagan po sa baba, kaya ng mower. Pero kaya lang po ngayon ginawa niya, minanumano na niya. Ayan po. Kasama ko si Caviteño Farmer na nag-iikot. Medyo na ano na pala yung papaya, no? Sa lakas ng hangin.
Napali na yan.
O, bali na.
Anong puno niya?
Ito naman po, santol.
Santol na malalaki.
Bangkok po yan.
Ang mga bagong tanim na avocado.
Ayan daw po yung kanyang bagong tanim na avocado. Ayan yung mga sweet guyabano. Diyan ang galing yung mga punla kong sweet guyabano. May mga langka rin po. Ayan. Ayan po. Yan yung ating tagilid. Ito yung aking part two ng tagilid. Ayan. Di nandito na lang po ako sa taas.
Laki ng mga gabi, oh. Gabi, lalaki.
Yan po ay puno ng mga gabi. Ayan po, kalalaki ng mga puno. Kung wala na tayong ma-harvest na saging, pero lagi-lagi naman po may harvest.
Ayun na bunga ng guyabano.
Meron tayong pandagdag na income. Yan po ang gabi. Oh, sinabi ko na sa inyo, yan yung ating kasoy.
Oo, mga guyabano.
O, dito tayo sa bumubunga na yung ating sweet guyabano.
Mga guyabano.
Ayan o. Ayan po.
Bunga ng pinaghirapan.
Bunga raw po ng pinaghirapan. Ayan po. Saka ayun sa taas. Ayun po. Ayun. At nandun po siya. Oh. Kasi naghubad na siya dahil pawis na pawis na po. Oh, ito po, ipakikita ko sa inyo. Dito sa side na to, kaya pong imawer kaya hindi masyadong sagad. Punuan pero hindi niya nilahat. Ayan po. Ito yung napakalaking gabi na maraming laman. Ayan po. Dito na ako sa kapatagan naglalakad. Ayan po. Nalinisan na lahat ang punuan po niyan. Oh. Ayan. At doon tayo mag-e-ending sa dulo ng aking pinagbidyuhan no nakaraan. Na part one ng tagilid ng paglilinis. Ayan po yung ating niyog. At sa side nito, meron din po tayong rambutan. Ayan po't mataas na. Meron din pong langka, avocado, guyabano dyan. Yung guyabano po dyan, binote, nabunga na. At ayun din po yung isa. At meron tayong tanim na mangga rin dyan. Ayan po yung pababa. Niyog, guyabano, meron tayong puno ng kaong. At marami tayong tanim ditong latundan. Ayan po. Dahil sabi ko nga sa inyo, ang pagtatanim ay tiyaga, ang puhunan at pagod. Kasama ng maintenance at ang ating gagastusin ay fertilizer. Ayan po yung ating buong taniman. Yan po yung buong taniman na pinagtaniman namin ni Caviteño Farmers. Na darating ang time, Magiging marami na tayong prutas at kung dumating man ang pagsubok na katulad ng COVID na nag-lockdown ay hindi mamomroblema ang mga anak namin dahil nakahanda na po yung kanilang taniman na marami na silang ma-harvest. So, marami silang ma-harvest, makapag-share pa po sila sa iba. Yan. Ayan ang mga kape. Kompleto po sila ng tanim. Kaya ayan po. Dito po yung nag-end ako ng taniman part one. Ayan, dito sa kay Mitong ito. Ayan po. Doon sa kabilang side na yun, meron tayong malaking puno ng manggang kinalabaw. Yan. Yan po itanim pa ng father-in-law ko. Ayun po. Yan yung ating libangan tuwing umaga. Kaya tayo po ay hindi naiinip. Dahil tayo po nung time na nagtatrabaho tuwing linggo, ang ating family bonding ay gala sa mga mall, kung saan saan. So, pagdating dito, ito na po ang aming pinagkabisihan. Yan. Sa susunod po, maintenance na lang at puro fertilizer na lang ang ating gagawin. Kaya, di na mapipigilan, magbubungahan ng ating mga tanim. Tayo naman po ay gagala. Dahil tayo ay nag-harvest na ng mga prutas. Ayan po. Hanggang dito na lang po ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo sa channel ng Caviteño Farmer. Ipinakita ko lang po sa inyo ito para mapanood ng ibang farmer na katulad namin na, na maging inspirasyon ang pagtatanim. Dahil pag tumanda na tayo at tayo nag-retired na, eto na po. Meron na tayong ano, kung meron man kayong pension, meron tayong dagdag na income na pambili natin ng gamot sa sipon o once na nagkaroon na tayo ng mga rayuma. Yan. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po. Bye-bye.